Turn up, up, pull it on up till I can't even think no more.
Guys, what is up? So for our video today, uh, magpaparising set tayo sa ating upuan sa Sniper one fifty kay Sir Noel Tats sa Hipodromo Cebu. So samahan niyo ako guys, pupunta na ako dun sa Hipodromo Cebu kasi yung stock natin sira na to. Pero nanggaling ako sa camel set guys. Bali, nauso naman yung uh, mga ano ngayon, racing seat. So paparising seat natin kay Sir Noel Tats doon sa Hipodromo Cebu. Let's go, samahan niyo ako guys. Andito pala tayo ngayon sa ano, Mandaue. Tigong! <laughs> So kung galing kayo ng north guys, dito kayo dadaan sa ano, ah, pwede din naman doon sa main road, depende kung saan kayo nanggaling. Pero kung galing kayo ng north, dito yung dadaanan nyo guys, para mas madaling ano, para mas madali nyong matunton yung location ni Sir Noel Tats sa Hipodromo. So ako, dito ako dadaan sa ano guys, sa North Reclamation Area. Mm, layo na gid dito. So dito tayo ngayon sa Bay Hotel.
Uh, doon sa S M Cebu. Pero no left turn lang yung pagdating nyo sa may ano, Andok's. So pinili ko dito para diretso-diretso na yung uh, takbo natin. Bali dito tayo dadaan guys. Ito na yung ano, Hipodromo. Bali magle-left turn kayo kung galing kayo ng south. Kung dito kayo dadaan sa National Highway. Marami din namang pwedeng daanan guys eh. So ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog sa para sa YouTube channel natin guys. Bihira na lang tayo kasi sobrang busy na lang na nga sa ano, trabaho guys. So dito yung Hipodromo, Barangay Hipodromo. So diretso lang kayo guys. Tapos one way naman to dito yung corner dito guys eh. So bali magra-right kayo. Right turn, tapos diretso lang. Hanapin natin yung may trapal na blue. Ina Sir Noel Tats. Saan ba yun banda? <clears throat> Yun. May trapal na green.
So dito nyo matatagpuan yung gawaan ng upuan ni Sir Noel Tats guys. Hey boss Noel Tats! Parising set ko?
Racing seat karon.
Oh.
Ah, pwede rin na ibili nimo. Nakoy bangko diri, temporary.
Ah, sige, pwede ra.
Oh, kay para matrabaho na ugma ba. Ugma lang ko na trabahoon. Okay ra nimo.
Pwede ra sad.
Ah.
YouTube na ako ba?
Ah, sige.
So shout out ni Sir Noel Tats guys na nata sa Hipodromo. So sa tanang mo pahimog racing set, ari dala mo diri sa Hipodromo. Kung saan nga street gani?
Saint Joseph Street.
Ah, Saint Joseph Street. So makita ra sa ninyo diri sa map.
Yeah. Thank you. Vlog vlogger di ka boss.
Nasa YouTube na ako lang pero sa Facebook dili kayo active Facebook.
Oo.
Pero ikaw naghihapon ko ni sa Facebook.
Tanaw na ko. <laughs> Unsa man ang ako nimo?
MotoBakal.
Ah, MotoBakal oh, tanaw na ko.
Ah.
<laughs> Salamat ah. Oh. Ato na ni ko.
Hi guys, what is up? So kukunin na natin yung upuan na pinagawa natin kay Master Noel Tax. So makikita nyo din sa Facebook guys yung mga gawa niya. Bali, ilalagay ko na lang dyan sa baba yung profile at saka Facebook ni Sir Noel. So kung galing kayo ng north, diretso lang kayo dito, tapos right hit Barangay Hipodromo. So dito kayo dadaan, tapos diretso lang. Uh, andito na tayo sa kay ano, Sir Noel Tats dito sa Hipodromo Cebu. Bali, kukunin na natin yung Street G P na set na pinagawa natin sa ating Sniper one fifty. So antayin na natin guys, kinuha na ni Sir Noel. Sa lahat ng magpapagawa, punta lang kayo dito sa Hipodromo Cebu. So guys, kinakabit na natin yung racing set na pinagawa natin kay Sir Noel Tats.
May taas kay ka, kita kita ni kay ka ba?
Tara guys. <laughs> Ay, butang ko na.
Siya ba? Managing ba?
Ayos kayo. Salamat.
Tanaw niyo na ako mo sir.
Oh, ako ni po sa YouTube ug sa Facebook na lang. Oh, sa akong page.
Oh, sige sige, may po, may po kay matanaw sa ko.
Oh.
Salamat kayo.
Salamat Sir Noel Tats.
Thanks.
P M naman sa iyang page, iyang kuan profile ako na ibutang sa ubos. Thank you. Bye-bye.
Ready to turn up, up, poet on up till I can't even think no more. Get to go dumb, then come more dumb, now we can keep it lit, let's roll.